Hoy, bunal goy! A day in my life as amigoy, goy bunal goy. Magpakondisyon sa ta karon. Aroy. Kay akong plano karon goy, mojagan ako ng 10 km. Mao ni akong gibuhat karon goy, nagpainit sa ko goy kay para dili malunhat ang mga kaugatan. Hala goy, bunal goy. So magsugod na ta goy, unsa may dugajan.
Pero mag-shoutout sa ko goy. Shoutout ko sa asawa ni Israel Binuya na DC Lisondra nga nagpuyo sa Long Island, New York. Ako yawa kayo puy ana no. Og syempre shoutout ko ni Mark Kiap nga excited na kay mojagan para ugma. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment ra lamang mo sa akong mga video. Hoy, bunal goy. Okay goy, 1 kilometer na atong najagan kuman goy. Hastang hangaka man goy kay bakilid pangason man ni akong gipangas goy. Kay naa malay ko nagagi sa Wano Sinisa mga goy no. Pero ambak ta mga goy, 2 kilometers sa ta mga goy no. Kaning pagjagan-jagan mga goy no, di ba ja gajud nilalim mga goy. Kinahanglan jud og taas nga ginhawa ni mga goy ug taas nga resistensya. Dapat kusgan ka. Pero ang nakagana ani mga goy kay makatabang ni simong panglawas mga goy no. O sa mga wala pa ni sulod og running diha sulod na mo kay mao ni makapahilti sa atong mga kalawasan goy. Ikaw ba kuno magawsan og singot nga 1 ka litro? Di ba? Healthy na, bunal goy. So 3 kilometers na ta mga goy no. Naa na sa atbang sa City Mall mga goy. So napansin niyo diha mga goy, lisod kayo itikang mga goy no kay murag gisakitan ako sa akong tiil mga goy. So mao gyud ni pinakaimportante sa running mga goy, dapat komportable ang imong mga tiil mga goy no. 4 kilometers na ta mga goy no. Lapas na sa checkpoint sa Surigao City. So diri ara pud ta mag turning point mga goy no, sa may unahan sa Rosie sa Luna mga goy. So padayon ta mga migoy. So mao lagi to mga goy no, lisod gyud kayo mag-running ka tapos wa kay kapalit sapatos, magantos gyud ka mga goy. Pero sige lang, balang araw basi makapalit ra ta puhon mga goy, or basi na mohatag diha ang mga migoy, sponsor ba. Pero di ta magkuha na mga goy kay dili man ta sikat goy, wala man tay angay sponsoran goy kay ang kasagari man jud sponsoran goy kay kadto ra mang mga famous ug mga sikat na mga vlogger mga goy no. Pero padayon naghamo ta sa atong gipambuhat goy, at least happy ta goy. So sa akong pagjagan kuman mga goy, naa ko sa 5 kilometers mga goy no. Bahalag sakit, giantos na ko ni mga goy, bahalag magkalisod mga goy, basta kay bunal ug padayon ra gyapon ta sa unahan goy. Ang importante man gud sa kinabuhi mga goy, dapat naa kay goal mga goy, nya makabot na nimo goy. Nya daghan kay kag mga damgo sa kinabuhi goy, nya di day ka mo padayon na wa gyapon goy, pildi pa kas pildero goy. Ay unsa daw, bunal goy. So 6 kilometers na ko karon goy. Hinahinayan lang nato goy nga moabot gyud sa finishing line goy no. So, makita ninyo diha mga goy no, suluran ra ko mga goy no, kay ako gining gitrin akong self mga goy no nga way hunungay mga goy. Kay mo try ko og jagan ko man Domingo goy, kanang official gid nga fun run mga goy no. Sa akong pag-join ani mga goy, waya ko mag-apas nan mo daog ako goy nga ma-first ako goy. Ang ako lang goy nga maka-experience ko, makasinati ko nga ingon ani gyud ay ang kinabuhi sa mga runner goy no. Kay kaning pagjagan mga goy no, nagsymbolize pud ni sa atong kinabuhi mga goy no. Bisan sa kadaghan nga pagsulay og problema mga goy no, dapat mo padayon kita mga goy no. Bahala na og daghan ay naguna sa imo mga goy. Basta ang importante diha mga goy no, ang word nga padayon, padayon gyud ta goy, bunal gyud maintain goy. Kay lahi ra gyud ang kalipay goy pag makaabot na kas finishing line goy no.
So 7
kilometers sa ta mga goy no, nilibot ko diri sa may
tulay sa crossing Bungon goy. Auto goy, shout out ni Junji Simbahon goy nga nagkaon-kaon dito sa quick quickan goy. Kaning mga sakit goy, pagsulay ra gyud ni pagdagan goy, no. So 8 kilometers na ta goy. So hapit na gyud kaayo goy. Grabe na akong singot diya sa sinina goy, murag halos malukop na gyud singot, mga goy, no. Pati akong short ug brief goy, ah, bunal goy. Kay kani goy, gipaspasan gyud nako niya goy kay naa koy goal goy ba. Goy, 9 kilometers na ta goy. Kaya nga akong goal man gud goy, dapat ma-break na ko ang 56 minutes goy. Unya wa man ako na break goy, 57 minutes gud na ako goy nakuha goy ang 10 kilometers goy. Pero okay lang goy, at least nahuman na to ang 10 kilometers karon goy.
Tapos goy. Tapos human ako sa kuan goy, finish ang 10 km goy, 10 km. Nya ni adto ko dito ako sa kuan Mercury Drug. Palit ko Pocari Sweat ba. Sus, kay dak pinakadako ra kanang available nila, wala nay gagmay. So ang akong gipalit goy, kini na lang goy, oh. Gatorade na lang. So yun lang goy. Pauli na ko sa balay goy, mag-jogging ko nya walking padung sa balay goy. So yun lang goy, bye bye, God bless. Bunal goy.